Dito kami ulit sa laundry shop, Easy Wash. Nag-aano lang kami. Nagpapadryer ng damit. Kasi sa sobrang dami ng nilabhan, wala na siya masasampayan. So, yung dryer na lang binayaran. Pero 140 rin yun, eh. Pinahiram ni Sister Terry yung e-bike ko. May nakita siyang ano, e-bike daw na parang ano, parang kotse daw. May nakita kanina.
Ano yun? Rescue
Ang cute ng ambulance eh.
Old na yan, no?
Ewan ko. Ngayon lang ako nakakita ng
Mga pato. Ano binibidyo mo dyan?
Wala lang. O, ikaw. Ayan, may banggaan dito. Galing kami sa Easy Wash. May banggaan.